يا زهراء يا زهراء.
Kanina, tinutukan ng mga airstrike ng Israel ang iba't ibang lokasyon sa Lebanon na minarkahan ng isang nagpapatuloy na matinding operasyong militar nito na naging katangian sa labanan mula pa noong nagsimula ang I D F sa pagwasak sa Hamas sa Gaza. Ang mga pambobomba na ito ay bahagi ng mas malawak na diskarte ng Israel upang gawing impyerno ang maraming lungga ng Hezbollah, pati na ang pagpasabog sa kakayahan ng militar nito na nagpaulan pa ng mga rocket fire patungo sa maraming lungsod ng Israel. Ang mga ulat ay nagpapahiwatig na hindi bababa sa walong individual ang namatay sa airstrike na ito sa isang residential area sa timog bahagi ng Beirut, kasama na dito ang mga militanteng Hezbollah ayon sa Lebanese Ministry of Public Health. Ang mga pambobomba ay nagresulta sa matinding pagkawasak sa mga gusali at maraming mga pasilidad ang talaga namang dinurog ng I D F dahil sa pagtatago ng mga teroristang ito sa mga kabahayan ng sibilyan na inilagay lang ng Hezbollah ang maraming tao sa malaking peligro. Dinaanan din ng Israeli Air Force ang bahagi na ito sa Dahia, Lebanon, kung saan hindi nakaligtas ang mga militanteng Hezbollah sa inihulog na air-to-ground missile ng Israel. Na sa lakas ng impact ng bomba, lumikha ito ng matinding sunog at niyanig ang lungsod ng Dahia na humantong sa matinding pagkawasak ng syudad, na ang usok ay bumulusok sa lungsod habang ang mga tao ay nagmamadaling lumikas sa mga lugar na ito upang maghanap ng ligtas na mapagtaguan dahil sa walang humpay na mga airstrike ng Israeli Defense Forces na nagtatarget sa mga aso ni Sheikh Naim Qassem.
Matapos ang mga pag-atake, bumungad sa iba't ibang lugar sa Beirut, Lebanon, ang kalunos-lunos na sinapit ng maraming lungsod na nagkalat ang mga debris at ang maraming kabahayan ay nawasak. Na sa loob lamang ng ilang oras na mga pag-atake ng Israeli Air Force ay tumambad sa maraming Lebanese ang gumuguhong syudad na tila ba wala ng pag-asa na maging mapayapa ang Lebanon dahil sa impluwensya ng Hezbollah sa bansa na ito. Na ang mga pagsalakay na ito ng Israel ay sumasalamin sa matinding galit at inis na walang pag-alinlangang pinasabog ang maraming hideout ng grupo, pati na ang mga gusali na iniimbakan nila ng mga armas at bala. Kapag tumagal pa ang digmaan na ito sa Lebanon at kung magpapatuloy pa rin ang Hezbollah sa paggawa nito ng terorismo at pagsalungat sa Israel, ang bansang Lebanon ay siguradong bumulusok ito sa matinding pagkawasak na ang maraming lungsod ay posibleng umabot pa sa isang nakakadurog na sandali. Ang maling pagkalkula ng Hezbollah sa kakayahan ng Israel ay isang maling hakbang ng grupo dahil ang Israel ay siguradong hindi hihinto sa pagbura sa mundo sa mga terorista na ang mas naapektuhan sa tunggalian na ito ay ang maraming sibilyan. Pinaigting din ng Israel ang ground unit nito sa pagtugis sa maraming mga terorista sa lugar ng Ain Yaqub, Lebanon, na ang matapang na pagsulong na ito ay humantong sa matinding komprontasyon ng magkabilang panig, kung saan isinasaad ng mga ulat na ang militar ng Israel ay walang sawang binira ang mga militanteng Hezbollah. Na ang mga pag-atake na ito ay nagresulta sa pagkatudas sa labing isang terorista, kabilang na ang isang senior commander ng grupo. Ang mga pagsulong ng I D F sa Ain Yaqub, Lebanon ay naging susi din upang matuklasan nila ang maraming mga kagamitang pandigma ng Hezbollah na sumasalamin sa mga pagsisikap ng grupo na bombahin at wasakin ang militar ng Israel. Ang bagong ministro ng depensa ng Israel na si Israel Katz ay gumawa ng isang matatag na deklarasyon na ang kampanyang militar ng Israel sa Lebanon ay magpapatuloy hanggang sa itigil ng Hezbollah ang mga pag-atake nito sa Israel at ganap na sumuko ang grupo. Binigyang diin din ni Katz na ang patuloy na airstrike na nagtatarget sa mga kuta ng Hezbollah sa buong Lebanon, kabilang na ang pagpuntirya sa mga pangunahing lungsod at sibilyang lugar na ginagamit ng militanteng grupo, ay hindi ititigil hanggat hindi umalis ang mga militanteng ito sa mga pamayanan ng sibilyan. Sa isang pagpupulong kasama ang mga matataas na opisyal ng Israeli Defense Forces, muling iginiit ni Katz na walang tigil putukan na mangyayari maliban na lang kung ang grupo ay buong puso na umatras sa digmaan at sumuko sa publiko, na magbibigay sa Israel ng isang mapagpasyang hakbang upang itigil ang kasalukuyang tunggalian sa Lebanon.
Dagdag pa niya na ang operasyon ng I D F sa Lebanon ay isang mga kinakailangang hakbang ng gobyerno upang tugisin at ibasura ang mga militanteng Hezbollah. Sa kabilang anggulo, ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay matapang na pinuntirya at kinumpronta ang masamang rehimen ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei sa pamamagitan ng isang matinding babala, na kapag hindi itinigil ng Iran ang pagbibigay ng mga karagdagang armas sa Hezbollah, ang Israel ay hindi rin magdadalawang isip na bombahin at wasakin ang militar ng Iran, isang paraan ni Netanyahu upang maputol ang pagkakakonekta nito sa mga militanteng Hezbollah. Bukod pa dito, binigyang diin din ng punong ministro na ang rehimen ng Iran ay gumastos ng napakalaking halaga na humigit kumulang two point three billion U S dollars sa walang saysay lamang ng mga pag-atake ng misil laban sa Israel na nagresulta lang ng kaunting pinsala. Malinaw din niyang sinabi patungo sa mga mamamayan ng Iran na ang napakalaking halaga na ito ay maaaring gamitin sa maraming taong naghihirap sa Iran upang mapabuti ang kanilang buhay.
A few weeks ago, I spoke directly to the people of Iran. Millions of people around the world, millions in Iran itself, saw that video. And after they saw it, many Iranians reached out to Israel. So today, I want to once again address the people of Iran. Since we last spoke, the Khamenei regime launched hundreds of ballistic missiles at my country, Israel. I wonder, did he tell you how much that attack cost? Well, I'm not guessing. It's two point three billion dollars. That's how much of your precious money they wasted on futile attacks. two point three billion dollars. The missiles did marginal damage to Israel, but what damage did they do to you? That sum could have added billions to your transportation budget. It could have added billions to your education budget. But instead, Khamenei exposed the regime's brutality and turned the world against your country. He robbed you of money that should have been yours. I want you to imagine, just imagine, how your life could be different if Iran was free. You could speak your mind without fear. You could make a joke without wondering if you'd be carted off to Evin prison. Close your eyes. Picture the faces of your children, beautiful, innocent souls. Think of the endless potential they would have. Their entire lives are ahead of them. Imagine how your children's lives would look if billions of dollars were invested in them instead of being wasted on wars that can't be won. They would receive world-class education. You would receive beautiful roads, advanced hospitals, clean water. You know, Israel has the world's most advanced desalination system, and we'd be happy to help rebuild Iran's collapsing water infrastructure. These and so many other things are the things you could have But that's what Khamenei's regime denies you every single day. They obsess about destroying Israel rather than about building Iran. What a shame. Another attack on Israel would simply cripple Iran's economy. It would rob you of many more billions of dollars. I know that you don't want this war. I don't want this war either. The people of Israel don't want this war. There is one force putting your family in grave danger: the tyrants of Tehran. That's it. But there's also good news. Every day, that regime gets weaker. Every day, Israel gets stronger. The world has seen but a fraction of our power. Yet there's one thing Khamenei's regime fears more than Israel. You know what it is? It's you, the people of Iran. That's why they spend so much time and money trying to crush your hopes and curb your dreams. Well, I say to you this, don't let your dreams die. I hear your whispers. Women, life, freedom, Zan, Zandagi, Azadi. Don't lose hope. And know that Israel and others in the free world stand with you. The regime wants to destroy your future as they seek to destroy our state. Well, we won't let that happen.
Ang mensahe ni Netanyahu sa Iran at sa mga tao nito ay kumakatawan sa isang komplikadong timpla ng babala at outreach. Habang matatag na iginiit ang kahandaan ng Israel na ipagtanggol ang sarili laban sa pagsalakay ng Iran, hinangad din ng punong ministro ng Israel na direktang umapela sa mga mamamayang Iranian na naglalahad ng isang pangitain ng isang maunlad na kinabukasan na malaya sa impluwensya ng kasalukuyang rehimen. Habang patuloy na umuusok ang mga tensyon sa rehiyon, ang internasyonal na komunidad ay mahigpit na nagmamasid upang makita kung paano magbubukas ang mataas na paghaharap na ito sa pagitan ng Israel at Iran. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.